Sa Kasibu, Nueva Vizcaya, noong Abril 2025, naglakbay ang aming team sa isang lugar ng misteryo. Dito namin natuklasan ang isang kakaibang ritwal ng mga Ifugao, isang sinaunang tradisyon na humahawak sa lihim ng mga bangkay. Ito ang Bogwa. Sa gitna ng aming paglalakbay at pag-usisa sa mga lihim ng ritwal, naglibot kami sa mga liblib na bahagi ng bayan. Sa aming paghahanap, nakatagpo kami ng isang taong may malalim na kaalaman at matibay na ugnayan sa tradisyong ito. Siya ang aming naging gabay at tagapagsalaysay ng mga kwento ng nakaraan.
Pag may nagkakasakit sa mga anak niya or may panaginip siyang masama, tapos yung namatay ang napanaginipan niya, ngayon sasabihin niya sa mga ancestors na ganun yung panaginip, tapos magkakanyaw sila. Kanyaw is yung gagawa sila ng isang ritual na sasayaw sila, tapos mag-o-offer sila ng pagkain doon sa anito na yon. Tapos may nganga, may pera noon na yung malalaking coins na piso. Tapos mag-aatang sila ng pagkain. Atang is yung magbibigay sila ng pagkain na kunwari ino-offer nila doon sa hindi nakikita. Ang tawag nila doon ay akating sa Kalongya. Tapos pag hindi pa okay-okay, yun yung panaginip para hindi na daw siya gagambalahin pa. Huwag na daw magpaka-appear sa panaginip. Kung nagkakasakit naman yung isang tao, tapos kunwari hindi makalakad, ang paniwala naman nila, kailangan nilang bungkalin yung mga patay nila noon para titignan nila. Usually yung mga ancestors nila, yung grandparents, yung mama nila, ganun. Bubuksan nila yung puntod para makita kung ano bang problema doon. Kung may anay or may tubig yung buto, yun yung mga usually na problema.
Ano pong paniniwala kung may tubig yung buto?
Kunwari, yung taong nagkakasakit, siya yung nag-request, parang nalulunod siya, hindi makahinga, parang ganon. Madaming style yun.
Kapag inaanay naman po?
May na-encounter akong ganyan, yung nangangati ang buong katawan. Yun yung mga nawi-witnessan namin na paniniwala nila.
Kung kunyari ako po, kinakati po ako, yung lola ko po na namatay, yun yung po yung titignan?
Kung ano yung alam mong nagsisink in sa'yo. Pero kasi ngayon, kung dinala nila yung pasyente sa ospital at walang mahanapan na anumang uri ng sakit yung doktor, yun na ang mga ancestors na yun na nagpaparamdam na. Kaya kailangan bubuksan yung bata dyan sa malaking bahay. Hindi siya makalakad. Ngayon, ang paniniwala nila, yung lola niya sa mother side at saka lolo niya sa father side. Tapos yun yung titingnan nila. Binuksan nga nila eh.
Amin ngang pinuntahan ang dalagitang ito kasama ang kanyang lola, na buong puso at malinaw na nagsalaysay sa amin ng mga kaganapan sa likod ng ritwal. Sa kanilang mga kwento, nasilayan namin ang malalim na kahulugan at ang tunay na bunga ng sinaunang ritwal ng Bogwa na patuloy na buhay sa kanilang kultura.
November 20 yata. Parang hindi makalakad. Sabi ni nanay niya, bakit ganyan ang lakad mo? Sabi niya na nadapa. Hindi ko alam kung anong nangyari sa paa niya. Tapos punta sila sa veteran, pina-check up. Wala naman hanap ng doktor. Tapos pumunta sila sa Santiago, Rivera, dalawang beses. Wala namang resulta. Sabi nila, doon sa Maynila sa specialist MRI, ultrasound, eh, wala namang resulta. Eh, ginawa mo pa yung ano, kaugayan namin. Binuksan namin yung dalawang panton. Kasi namatay yung lolo niya doon, tapos yung lola namin ko.
So, saka lang po siya naging medyo okay-okay na po. Binuksan na po yung panton po. Nakapaglakad na po siya.
Kasi noong hindi minabuksan dalawang panton, kahit yung first cousin niya doon, ganun din. Kaya sabi namin, try namin buksan yung isa doon. Pero yung isa doon, mabuti na, palakad na. Ito, hindi.
Anuman ang naging hatol ng ritwal na ito sa kanilang buhay, isang bagay ang nanatili, ang matibay na pagrespeto at walang hanggang pagpapanatili sa kanilang mga tradisyon. Sa bawat seremonya, hindi lamang nila ginagalang ang mga ninuno, kundi binubuhay nila ang kasaysayan at kultura na bumuo sa kanilang pagkatao. Ang mga ritwal na tulad nito ay paalala na ang ating mga ugat ay hindi dapat kalimutan sapagkat dito nakasalalay ang ating pagkakakilanlan at lakas bilang isang komunidad. Sa mundong mabilis ang pagbabago, hamon ito sa atin, sa bawat isa, na pahalagahan at pangalagaan ang ating mga tradisyon, hindi bilang mga lumang kwento lamang, kundi bilang buhay na gabay na nag-uugnay sa atin sa nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap.